Ito nga yung focus mo dito ah.
Ayan mga boss, oh. May customer tayo.
Oh. Shout out dyan sa mga nanonood. Bata matanda, may ngipin wala. Buhok wala.
Wow naman! Wow!
<laughs> May buhok wala.
Ah, tingnan mo yung kuhan mamaya, yung technique natin.
<laughs>
Yung kung paano alisin yung gulong.
Diskarte, diskarte.
Oo. Mamaya.
Kung paano diskarte.
Tanggalin ko tong gulong, mag-isa ko. Isang kamay lang yan. <laughs>
Eh, malakas, malakas yung driver eh. <laughs>
Ah, malakas pa ako noon kaso lang. Pinutulan nila yung buhok ko kaya humina ako.
Oh my God! Wow! Samson lang.
Pero amay wala ken mata ken pare ay daliga amay sakit bukor tulabat sa mga karga.
<laughs>
Oh. Oh, grabe man.
A few minutes later.
Okay. Isang tornilyo na lang ha. Oh. Tanggalin ko to ha. Ganito ang teknik na nahirapan ako. Ito kasi tabingi yung butas. <laughs> Mag-isa lang ako ha.
Tingnan niyo mabuti.
Panoorin nyo. Oh. Oh, ayan oh. Oh.
Kaya pala kahit na wala nang painante.
Wala pwede.
Kaya pala.
Okay.
Ayan oh, yun yung painante nilang malakas eh.
Oh, yan sa isa rin siya dyan oh, sa ilalim, binunot niya.
Ah. Okay ba? Kaya nung luwag pare. <laughs>
A few minutes later.
Ayan oh.
Papalitan mo.
Change tire. Change tire mga boss.
Okay.
4. Pwede na. Hindi na mahaba.
4 minutes. Ah. Ganda pa, mas maganda yun ano. Kaysa doon. Wala pang ply itong putol, no?
Pero init. Ang init.
Wala pang putol na ply ito.
Ah. Meron na rin yata. Pero pag ano talagang pwede pa kung wala.
Walang wala na.
Ha?
Walang wala. Si Intoy, saan ngayon?
Hindi ko alam.
Tatanim.
Ah.
Tatanim, diskarte niya.
Hindi ko alam.
A few minutes later.
Ay, basta makala, oo.
Ayos na, mga boss.